Morning! Merry Christmas! It's 25 here sa amin. And wala lang, it's just an ordinary days. At ang lakas ng ulan. So, pupuntahan tayo. Ordinary days, pero hindi siya ordinary days kasi umorder ng lechon belly yung anak ko. <laughs> Super kuripot yon, pero for now, umorder siya. So, hindi na ako magluluto. Nakakapagod magluto. Then, wala naman kaming bisita. Kami-kami lang. I'm not sure kung pupunta yung boyfriend niya. So, pupuntahan natin yung nagbebenta ng lechon belly. Ano daw? Cebu. Cebu lechon. So, Bisaya din ata. So, meron ako mga kakilalang Bisaya din na nag-ano ng lechon, pero super layo kasi. So, for now, yung anak na ko naman ang nagbili <laughs> ng lechon. So, okay lang. Kakain na lang ako. So, umuulan. Super wala lang. Ordinary lang talaga yung Christmas namin here sa Canada. And <coughs> okay na din, tipid-tipid. And I think all the mall, yung mga mall dito is, hindi ko alam kung close. Then, I don't have work. Wala din akong work today. Tomorrow, back to work na naman. Pagod na naman. Pero at least nakaraos tayo ng ating Christmas! Ayan, another year na naman. So we'll see ano mangyari sa another year natin, year 2025. And of course, nadadagdagan na naman ang edad natin, no? Di ba? Pero maganda ako dito dahil ang ganda ng filter. Oh, hindi niyo na ako makikilala pag halimbawa makita niyo ako personal. <laughs> Ibang-iba. Ibang-iba dyan. Di ba? Merry Christmas to everyone. So, we'll see kung ano yung masarap ba yung lechon. Pe-flex natin yung lechon nila later. No. Drive muna ako. Bye. So, here is the lechon belly. Para lang siyang ano, yung chicken sa Superstore. <laughs> Super liit. Maliit lang siya. And it's like $73. $73 ang bayad ng anak ko. <laughs> So, ito, tuloy na ang Pasko namin with this lechon belly na maliit. So much cute. Oh, mamaya ay ano ko, pakita ko sa inyo.
So, eto yon. Eto yung lechon belly. So, hindi naman masyadong maliit pala siya. Actually, mamimili ka lang ata ng per pound. Hindi ko alam kung 4.7 pounds ang pinili ni Jelena. So, ano daw to? Lasang Cebu. So, Cebu lechon. Tikman nga natin. Tikman natin. Kuha ako na. <laughs> Galit yun. Masarap din. Pero ano, parang oven lang ata to eh. Oven lang. Parang may anis. Baka malagyan nyo lang ng ano. Yan oh. Parang medyo maalat siya. Kasi wala akong kanin. Wala akong rice. Oo. Hindi malutong. Ba? <laughs> Pwede naman ako ang magluto, kaya lang wala na akong time. So, siguro yung cost ng ano, halos half ng cost ang kikitain nila. Which is actually, naintindihan ko naman, pag business kasi, syempre yung labor mo, lahat-lahat, kuryente, etc. Hindi kagaya ko na minsan binibigay ko na yung mga ano eh, yung binibenta ko. <laughs> Kaya, ito ay, parang lutong bahay lang siya. Na pwede mo naman siyang ikaw lang mag-bake. Kaya yun. Medyo matigas yung ano. Ito. Yung laman. Kaya, ayun. Maalat! Natikman ko ata yung medyo maalat. We'll see kung ano yung masasabi ng anak ko kasi siya naman ang bumili nito. Kaya, we'll see mamaya.
So, yun nga mga mami, after na nakuha ko yung lechon belly, ay mag-grocery muna tayo ng konti, kahit konti lang. Kasi gusto kong magpansit. Namimiss ko yung pansit. Kaya ito, punta tayo sa grocery. At grabe ang mahal-mahal na mga bilihin talaga. Plan ko nga mag-watermelon eh. Eto, sobrang liit niya, pero mahal. Grabe talaga. Siyempre, may dala-dala akong mga listahan. Kasi pag wala akong listahan, nako, mabibili ko lahat-lahat. At wala na sa plano. Kaya yung mga nakabudget mo, ay wala na, hindi na, out of budget ka na talaga. Kaya dapat nakalista talaga. At kung may lulutuin ka, ay dapat ay saktong-sakto lang talaga. Kasi mostly, sisiraan talaga ako ng mga gulay. So ito, tuwang-tuwa ako, may nakita akong Mr. Wow Gulaman. Gusto ko kasing magbuko pandan. Yung may sago, eto merong nata de coco, pwede ko siyang ishalo doon. So nakita ko to. Ito naman ay kambing. Bang sobrang mahal itong kambing na to. Namiss ko na rin magluto ng adobong kambing. Ayan, inikot-ikot ko pa, wala namang presyo. Pero hindi ko rin siya tinuloy kasi meron namang pork belly si Jolina. So tingnan nyo ang meat section nila, oh. As in, ubos na ubos talaga. So parang nagra-rush hour lang akong namili dito. Kasi anong petsa na, te? Tapos na ata ang Christmas. Sobrang busy ko. Wala na akong time magluto. Eh, nagki-crave lang ako ng pansit tsaka buko pandan. Kaya pumunta ako dito. So, eto, paubos na ang lahat. Siguro naka-grocery na ang lahat. Mostly kasi dito sa pinamilhan ko ay mga Filipino food. Ayan, hinahanap ko yung shrimp. Hindi ko man siya makita. Pero nasa seafood section na ako. At eto, nakita ko na siya. Medyo mahal nga lang. Pero namimili ako yung medyo mura-mura naman. Hirap ng mahirap. Sabay ganon. Kasi minsan nagluluto ako, nasisira lang din. Kasi itong naknak ko, may sariling menu, sarili siyang recipe. Minsan, yung luto ko, hindi niya kinakain. Ako lang kumakain. At minsan, napanis na lang, natatapon ko na din. Eto, nagpabili pala siya ng lumpia. Nakita akong shrimp lumpia. Masarap sana ako naman ang gagawa, pero sobrang, sobrang matrabaho din ito. Kaya, bili na lang tayo ng ready to cook. Lahat dito ready to cook na eh. Kung ano na lang makita. At syempre, request ng anak mo, pagbigyan, pagbigyan. Ganun naman tayo mga nanay eh, di ba? Kung saan masaya ang mga anak natin, ay doon tayo. So, ito yung buko pandan ko. Ito yung jelly, yung Wow Gulaman. Nilagyan ko lang siya ng flavor ng buko pandan. At in-slice ko na siya. Sobrang tuwang-tuwa ako, green na green talaga siya. So, hindi ko na na-video yung mga niluluto ko, like yung pansit, yung lumpia, and meron pa akong macaroni, chicken macaroni salad, which is lagi kong namimiss dahil yun ang niluluto ng mama ko. Pag Christmas, yun talaga ang hindi mawawala. For now, ito lang muna ang video natin. Simple Christmas namin dito. And again, thanks for watching! Ito lang muna ang maikwento ko sa inyo. Bye for now!